Oo.
Pwede na.
Oo, pwede, pwede.
Uy! Ano to? Kuya, galingan mo yung drawing ha. Mahal yung binabayad ko sa'yo.
Oh, sige, sige, upo ka na lang. Steady ka.
Malaki pa naman tiwala ko sa'yo. Next time, balik yung tiwala ko sa'yo.
Kuha. Galing, oh.
Okay na ba, kuya? Maganda ba?
Kuha, kuha.
Gagalaw.
Kuha, kuha. Ang galing, galing, galing. Huwag ka gagalaw, huwag ka gagalaw.
Sulit talaga yung binabayad ko.
Malapit na yun, oh.
Oo, lapit na.
Mahal to.
Malapit na ba?
Tingnan, tingnan. Ang ganda, oh.
Ganda.
Ano to?
Buntot. Buntot! Buntot!
Oo nga,
siguro maganda yan kasi tumatawa ka.
Wala, wala.
Parehas na parehas, eh, oh. Oh, grabe.
Ah, may buhok, may buhok.
May buhok, may buhok. May buhok din sa baba, oh. Oo. <laughs> Eh, kuha, kuha. Ano yan, ulo?
Ulo, ulo, ulo.
Kuha ba?
Ulo. Kamay, kamay, kamay,
Oh, parehas na parehas, oh. Ano yan?
Kamay.
Kamay?
Kamay. Kamay, boy, kamay. Tingnan mo.
Ano, sunflower. Kuha, kuha.
Gago. Tao.
Uy, nakangiti siya, nakangiti.
Tingnan mo, boy.
Tingin.
Da, kamay.
Ganda ba? Maganda ba?
Uy!
Awig na awig, oh.
Ganda!
Yung bra na lang. Ano yan, TV? <laughs> Ganda! Galing natin. Oo, kukuha, oh.
Kuhang-kuha, ah.
Galing na artist mo, ah. Ano yan?
Mermaid.
Ah.
Mermaid.
Ah, yung bala, ano niya.
Buntot. Ganda, ganda.
Grabe naman.
Kuhang-kuha, ah.
Men, lapit ka konti. Ah, ang galing, ah.
Pwede na.
Oo, pwede, pwede.
Pangsabit sa bahay yan, ah.
Oo.
Sabi, dapat may, ano,
Pirma, pirma, pirma.
Kailangan pirma din yan.
Pirma mo.
Sikat na ano to eh.
Si Cord yan, si Cord. Oh, grabe, ah. Kuhang-kuha yung ano, balbas, ah. Ano?
Palabas mo. Palabas mo.
Kuha ba?
Balbas, oo. Ayan, oh, balbas.
Patingin, patingin, patingin.
Oh, tingin.
Patingin ako, patingin ako.
Kuha.
Tingin, tingin.
Tingin. Oh.
Ganda, ano?
Oh, ganda.
Ano?
Okay na. Ready ka na?
Tingnan ko na.
Pirma mo na, pirma, pirma mo.
Pirma.
Pirma, pirma.
Tingnan ko na.
Oh, ayan Galing, ah.
Excited na ako eh.
Siyempre.
Palo.
Siyempre na reading, mahal kasi bayad ko.
Oh, yan na, may pirma na. Ready ka na?
Ready na ako, ready na ako.
Ready ka na.
Ano? Maganda ba?
Oo, Maganda, oh.
Patingin na ako, patingin na ako. Uy! Ano to? Ba't ganyan?
Dapat si Serena Mermaid, ikaw yan.
Ba't malaki yung ulo niyan?
Hindi, ganun, malaki talaga yan. Kasi nabibili base ko sa ano eh.
Ano to, ano to?
Bigote.
Oo nga.
Ito, ano to? Ano to? Tawag dito.
Buntot.
Buntot.
Buntot yan. <laughs> Buntot yan, tapos may alo, ay, ito.
Ayan na.
Buntot may bulbul.
May kaliskes.
Kaliskis. Oh.
Ba't yung kamay walang siko?
Bakit may siko ka ba? Ganyan yan yung kamay, maiksi lang din.
Ba't nilagyan mo na nga? Dinaya mo na.